Hello everyone! Good morning! Adjust lang ako konti kasing electric fan. Ay, maingay to. So, ayun na nga, ano, nakapag-ayos na kami ng konti ni Dada. Diyos ko, ang pangit, ang pangit na ng, ano ko, ng mukha ko. Sa, ang pangit na ng balat ko. Kakalagay ko ng brilliant. Kasi nung una, natanggal na siya. So, ayun, tinuloy-tuloy ko. Hindi pala okay yun. Ah, tama na. Basta, di ko na itutuloy yun. Kasi, na-i-irritate yung mukha ko sa face mask. And allowed kami na, or required kami na magsuot ng face mask dun sa pharmacy. So, talking about sa pharmacy, so ito na nga. So, ito na nga. Talking about sa pharmacy nga, di ba? Nag-change career, career si ate mo girl from international studies, major in Asian studies. Nag-pharmacy assistant ako. Kasi alam niyo, pangarap ko talaga yun. Pangarap kong maging cashier. Tapos, syempre, uh, curiosity sa mga gamot, ganyan. Eh, wala naman akong medical background. Bas, pero may alam ako sa mga gamot. Dahil nga, di ba, galing ako sa um, B P O from Teleperformance na healthcare account. Kaya, medyo may background tayo pagdating sa mga gamot. Kasi ang mga kinikater natin ay matatanda. At yung mga gamot na ini-inquire nila para sa insurance nila is um, meron din naman tayo dito sa Philippines. So, yun, para sa high blood, diabetic, para sa, um, sa puso, uh, mga tawag dito, ano pa ba? Basta yung mga ganun, mga prescription, prescripted na gamot ng mga doktor. At ayun na nga, bakit nga ba ako nag-pharmacy assistant? <laughs> Yun nga, sabi ko na nagtry, nagtra, nagtatry lang talaga ako ng mga industry na pwede kong pasukan, mga career, ganyan. Since ang advantage nga natin ay malawak ang ating course at wala naman talaga siyang specific na pwede kang pasukan, pasukan mo na dun lang. Actually, para talaga siya sa D F A, D M W, um, ano pa ba? Government talaga siya ang fino-focus niya. Pero dahil nga super broad nitong course na to, um, maganda na ma mamasyal tayo sa mga career na pwede sa atin. Hanggat sabi nga sa akin na hanggat may opportunity na pwede kang pasukan or pasukin, pasukin mo. Kasi it will help you to grow para mas maganda yung C V mo, yung resume mo, and maganda <laughs> Kasi yung likod nitong bahay na to, ano, uh, national highway na siya. So, papunta na siya ng market market, papunta na siya ng C five, so ganun siya. At, ayun na nga. So, kailangan natin na uh, alamin kung saan ba tayo magaling. Kasi hindi ka pwedeng magstay sa isang career na hindi mo naman talaga gusto or hindi ka ganun nag-e-excel. So, kailangan kung alam mong ikaka-excel mo yung industry na to, why not? I-pursue mo. So, ayun lang. Sa mga gustong, um, ang tawag dito, so, mamaya alamin natin yung process by process ng um, paano ba ako nakapasok sa Watsons, Watsons as a pharmacy assistant. Okay? <laughs> Okay, sige, i-tour ko muna kayo dito sa aming munting bahay <laughs> na ginagawa lang naman namin na tulugan. So, ayan, ito ang pinto. Pagpasok mo, bubungad sa'yo ang mga sampay. So, yun, yung maleta na galing pang Cavite, yan, mga coins niyan. Tapos may vacuum and may mga nakasampay pa doon kasi yun ang bintana. At ito na agad ang aming higaan. Double deck siya. Hindi ko pa naaayos kasi naglinis kami kanina dahil itong galon na to naisandal ni Dada dun sa may hagdan dyan kasi nanonood kami dito kanina. Tapos hindi namalayan ni Dada na naisandal niya tong eto na nakataas. Kaya yung tubig umaagos na. So hindi namin namalayan parehas. And ayan, pag proceed mo dito, so ayan, munting kusina, ayan, stocks namin. Tapos ito na agad ang C R. So yan, simple lang naman tong bahay na to. Swak siya para sa akin kasi sabi ko nga, ang gusto ko lang na titirhan namin ay maliit lang kasi uh, madali lang kumilos and pag kilos mo konti, andyan na yung kailangan mo. Ayoko na ng malaki since dalawa lang naman kami ni Dada. So ito, tong table na to, galing to kanina sa may labas. So wala namang gumagamit, kaya pinasok na namin dito para mapakinabangan namin siya. At ayan lang naman yung stocks muna for namin for now at yung gamit namin. Kasi um, kailangan namin mag-ayos pa. Ayun, kailangan namin mag-ayos pa. Gawat, ang dami pa ng, ang dami pa namin gamit dun sa Cavite na kailangan namin ibenta or kailangan namin i-dispose. Kasi hindi pwede na ah, nandito, nandito na kami, tapos bibili na naman kami ng mga gamit. Eh, yung mga gamit namin dun sa Cavite, hindi na namin magagamit since meron na kaming mga bago dito. Ano nang gagawin namin dun, di ba? Mapaglulumaan lang or masisira, o kaya matatambak lang doon. Kaya it's either ibibenta namin o kaya Ano ba? O kaya ipapamigay? Ganon. Declutter, yung tawag nila declutter. So, yun lang. Um, yun lang yung gagawin ko buong araw. Maglinis, magpahinga dahil bukas hindi ko pa alam kung anong magiging schedule ko. Kasi, yun nga, kailangan mong maging flexible sa time mo. Dahil, ano ba? Dahil hindi permanent yung schedule, six days a week ang pasok namin and paiba-iba siya. Lima kaming pharmacy assistant doon, may isa kaming pharmacist, isang store supervisor, dalawang O I C, sales associate, ano pa ba? Yun lang. Tas the rest, ano na siya, mga makeup, makeup. So, hindi naman na siya under ni Watsons. Kami lang ang under ni Watsons. Kaya, ayun. Tapos, so, magkukwento na nga ako, no, about dun sa <laughs> journey ko, kung bakit nga ba ako napadpad sa Watsons, kung paano ako nakapag-apply sa Watsons. So, ayun. So, paano nga ba ako napadpad sa, um, Watsons? Paano ako nakapag-apply? And ano yung mga kinailangan ko para makapasok ako sa, as pharmacy assistant sa Watsons? So, una, um, nag-send ako dahil, uh, eh, ito muna una nyong gawin. Gumawa kayo ng account sa indeed dot com kasi doon madami kayong pwedeng pagsendan ng resume, ng C V, at pwed-, maraming hiring doon ng mga companies na pwede nyong pagpilian kung saan nyo gustong pumasok. Sabi ko nga, ang advantage doon ay four-year course. Mas maganda kung graduate ka ng college. Kaya, um, ina-encourage ko yung mga, uh, students pala ngayon na tapusin nyo yung college. Kasi napakagandang, um, opportunity bilang ang mundo natin, <laughs> ang mundong ginagalawan natin ay kailangan ng, um, kailangan, paano ba? Kasi kahit may diploma ka man o wala, nasa iyo naman yan kung paano mo kikilusin yung sarili mo eh, kung paano mo, um, tutulungan yung sarili mo para gumanda yung career mo. Pero dahil nga, sabi ko nga, ma-, ang pinakamalaking advantage ay graduate ka talaga ng college para kahit anong work na gusto mong pasukin, mapapasukan mo. And syempre, um, mabilis, mas mabilis kang, uh, mas mabilis, ano ba yan? Paulit-ulit. Mas mabilis kang, uh, mapopromote or mas mataas yung position na ibibigay sa'yo, ganon. So, ayun na nga, gumawa, gumawa kayo ng account sa indeed dot com. Hanapin nyo. So, yun yung ginawa ko, gawa ng account, hanap ng pharmacy assistant, sa search mo lang doon, pharmacy assistant, so kung saan-saan. Ang una ko talagang choice ay Mercury Drug.
Um, yun talaga ang gusto kong pasukin na sabi ko, one day makakapasok ako dyan sa Mercury Drug. Pero hindi niloob ni Lord. Sabi ni Lord, mag-practice ka muna dahil ang Mercury Drug ay hindi basta-basta. <laughs> Ayun, alam naman natin na pagdating sa gamot, ang trusted na store ay Mercury Drug. So, ayun. Nag-send ako sa Mercury Drug ng resume, ng C V ko, and sinendan din nila agad ako ng invitation para sa interview. Yun ay, ang interview ay ginaganap nila sa head office nila sa Quezon City. So, hindi ko kaya dahil yung schedule na binigay nila sa akin ay hindi pa ako tapos sa B P O. Um, hindi pa nag-e-end yung contract ko sa B P O that time. Kaya hindi ko kayang makapag, uh, hindi ko kayang ma-attendan yung interview that time para sa Mercury Drug. And, yun nga, uh, pinalipas ko na lang yun, ganyan. So, nag-pop up bigla si Watson sa Indeed. At, syempre, nagbabaka sakali din ako na baka naman matanggap, ganyan, or ma-invite din sa interview. So, ayun na nga, uh, in-interview nila ako through Viber. So, maganda lang sa Watsons kasi yung interview nila, hindi mo na kailangan pumunta ng head office. Ang head office naman nila ay sa M O A. So, hindi mo na kailangan pumunta dun. Uh, through Viber, Viber na lang. Um, tatanungin ka nila kung anong time ka available for the interview. Um, yung interview, madali lang naman. Hindi mo naman kailangan mag-effort na English, ganyan. Kasi, uh, yung interviewee nila, um, mabait, mabait silang lahat, ganyan. And, uh, tutulungan ka, tutulungan ka talaga nila. Um, yun. And then, after nun, after interview, ganyan, so, may magsisend sa'yo, may mag-a-assist sa'yo kung anong mga needs mo, requirements, basic requirements, um, birth certificate, um, certificate of graduation, ano ba ba? T O R, sa pharmacy assistant to, ah, T O R, everything, mga basic requirements na, um, N B I, Pag-ibig, PhilHealth, ganyan, mga, ah, tawag dito, ah, T I N, ganyan, lahat. Pero ito lang yung downside ko that time, kasi yung medical, hindi nila sagot. Sagot mo yon. Pero yung medical na yun, umabot lang naman ako sa six hundred. And syempre, um, bilang first time ko maka-encounter ng ganun, kasi sa dalawang trabaho na napasukan ko, hindi pa ako naka- naka-encounter na ako yung sasagot ng med- medical ko. Um, sila talaga ang sumasagot. Then, ide-deduct na lang nila sa salary mo. So, that time, wala talaga kaming puhunan para makapag, Ah, ang tawag ba? Para makapagbiyahe, makapag, um, apply, ganyan. Wala kaming puhunan kasi, um, pinaghahandaan nga namin na makauwi kami ng Bicol dahil nga si Panching magbabakasyon muna doon. So, ayun na nga. Um, habang, habang nag-usap kami through Viber ni interviewee, ah, ayun na, nag-proceed na kami sa, oh, ganito yung araw ng deployment mo, January ten, ganyan. And smooth lang naman, pero no <laughs> January ten, ito yung downside ko na naman. Kasi yung pinatahi kong damit or uniform na binigay nila, unang-una, ang binigay nila sa akin, akala ko kaya ko, um, ginawang large size yung uniform kasi hindi ko siya ka-size. Um, yung binigay nilang sizing is for men. Ibang-iba yung uniform ng for girls para dun sa for men. Ang binigay nila sa akin ay for men dahil nga wala daw silang stocks, kaya dalawang uniform ang binigay nila. <coughs> Ay Lord. Dalawa. Ngayon, ah, pinagawa ko parehas. <clears throat> Malaki pa rin, pero yung isa, okay naman, naswak na siya na pagtsatsagaan ko siya. Pero yung isa, nasobrahan naman sa pagka-fit, so kailangan kong magpapayat. Yun ang kailangan kong gawin. Magpapayat. <laughs> Pero nakakainis lang kasi yung uniform. Akala ko talaga yung expected ko na uniform, eh, same kami ng makakatrabaho ko. Tapos napansin nila na yung uniform ko, iba nga, iba sa kanila, iba din sa akin. Kasi yung suot kong uniform, panlalaki. Tapos pinaliitan ko lang siya. So yun, nakakainis lang din. Ang irarason lang sa'yo, eh wala daw stocks. So ewan ko kung mabibigyan pa ako or mapapalitan ko pa tong uniform na to. And ayun, gano'n lang naman ako na, tapos ayun, training, wala kaming training na literal na, ah, halimbawa, pupunta ka sa gantong lugar, tapos halimbawa, um, sa Manila yung training. After one week training, tsaka ka pupunta sa store, hindi ganon. Okay? Huwag kayong mag-e-expect ng ganon. Walang training-training. Pagka-hire mo sa Watsons, diretso ka sa store kung saan ka maa-assign or kung saan mo napili ma-assign. Pagkapunta mo dun sa store, manood ka, ganyan, yun ang training mo. Okay? Walang, wala kang i-expect na may magte-training sa'yo doon, ganyan. Tuturuan ka nila. Tuturuan ka nila kung anong dapat mong malaman sa store. Pero yung sabihin mong tututukan ka, na one-on-one kayo, na bawat, bawat galaw mo, Or bawat oras mo dun sa store, eh may magtuturo sa'yo. Hindi ganon. Kailangan marunong ka rin magtanong. Kailangan marunong ka din, uh, lalo na yung mga gamot nila, kung saan nakalagay. Kailangan mo siyang alamin kung saan. Kailangan mag-e-effort ka din sa sarili mo. Kasi, um, may customer, may mga customer doon na kailangan din i-assist nila. Kaya habang sila ay nag-a-assist, kailangan ikaw naman nag-aaral ka. Okay, nanonood ka doon, um, pinapakinggan mo sila, nag-o-observe ka. Number one is observation para mas mabilis kang matuto. Ganyan. Tapos, um, makihalubilo ka. Yun, makitawa ka, maki, ano ka, um, maki-join ka sa kanila, ganyan. Para mas mabilis, um, mas mabilis ma-develop yung friendship nyo dun sa loob ng workplace and hindi kayo magkailangan. And syempre, para kapag may kailangan ka, um, tutulungan ka din nila. And kapag may kailangan din sila, matutulungan mo din sila. Okay, ganon. Tapos, ayun na, um, magwa one month na rin ako next month, um, February ten. So, ilang araw na lang, one month na. Pero, um, kailangan pa natin mag-effort para sa mga susunod na araw, eh, tayo ay, ano na, um, tayo ay hasa na kung ano pang kailangan natin gawin. So, kung may mga tanong kayo na or may lapses ako na hindi ko nasagot, so let me know para, uh, kung sakali na may tanong pa kayo, tanong lang. <laughs> Tanong lang, okay? And ayun, um, sa susunod naman, isasama naman namin kayo or bukas, if in case na maaga-aga kami. Kung hindi sana ako opening, uh, mas better. So, ayun, um, thank you sa pakikinig. <laughs> Kung may, yun nga, kung may questions pa kayo, comment lang kayo, okay? And see you sa next vlog, um, about pa rin sa Watsons. So, bye!